Maayong gabii sa inyong tanan mga boss. Ang result karon kay nine six eight, no? Resback ang result karon sa nine P M draw. Okay? Nakapick mo ani sa atong nine six eight. Congratulations sa inyo mga boss. Target ni akong gihatag ganinang buntag. Naani sa atong guide pattern akong gi-explain sa inyo mga boss, no? Mo ni atong guide pattern ganihang buntag mga boss, oh. Tanawan ninyo. Ha? eight nine six mga boss. Ako nang i-explain sa inyo ha, akong gisuwat na ditong nine six eight. Ingon na ako sa inyo ha, basig ganahan mo back nine six eight na dira. So ang atong guide pattern karon adlaw mga boss, nag two hits, no? Nag two hits sa atong guide pattern karong adlaw. Ang eight six two na po diran eight six two mga boss. Kung naka-pick up mo ana, congratulations. Kanang eight six two mga boss ha, ato nag-advance og hatag gabi eh, ang eight six two. Kini mga boss ha, gi-advance nato nighatag gabi ang eight six two ha. Kung daspat ni mga boss ha, congratulations kung naka-pick mo ana ato ning partial mga boss. Okay? Partial nato ni mga boss ha, kining eight six two. Advance nato na. Kung naka-pick mo ana, congratulations sa inyo mga boss. Two hits ta karong adlaw mga boss, no? So karong uh, August, hinapos August, no? Naka two hits pagyud ta, no? Gibinlan pagyud ta mga boss. Congratulations lang sa mga naka-pick og sa mga naglantaw sa atuang mga video na gina-upload tagadlaw. Congratulations sa inyo ha mga boss ha. So atong guide pattern mga boss, nindot jud kaayo, no? Kay bag-ong uh, mao palay pagbalik na sa atong guide pattern, nag two hits na pod, no? So ugma mga boss, maghatag hapon ta, no, og panibagong guide. Karon ang ihatag nato karon mga boss kay advance regalo, special kombinasyon, pabonus og partial kombi og pachamba gihapon. Okay? Sa mga ganahan lang mo sabay no mga boss, always ra ba ko gariman sa inyo mga boss na tuang mga kombinasyon, balikin yung lantaw. Di ba? Gayon ko sa inyo pero may mga boss na atong guide pattern, impermi po gumagingon sa inyo na pag git three o git two mo ana, gitudlo na po na ako sa inyo ha, kung saan ang paggamit ani mga boss. Kining five seven eight mga boss, five seven eight ay mo kumpiyansa aning five seven eight mga boss, balikin na ninyo ugma pohon ang five seven eight. Okay? five seven eight balikin ninyo ugma pohon mga boss. So karon ang atong pahabol sa nine P M dai, no, giligasan natong pahabol. Ang pahabol nato kay ah, naman tay nine two six mga boss, no? nine two six, ah, hindi, nine two six, nine two eight pala. nine two eight, no? Versus seven three four. nine two eight versus seven three four. Og naabot tay nine one eight, no? So giligasan na tong mga kombinasyon na kuan. Pero wag gapon sa kalusot mga boss ha, kay naman ni ato ning gihatag ganihang buntag mga boss. So congrats lang sa naka-pick ana or nakakita target kay na mga boss atong gihatag dito. Ha?
Okay mga boss, maghatag na ta og advance regalo para ugma pohon og special kombinasyon sa mga ganahan mo sabay sa atong ihatag karon nga adlaw. Sabay lang ninyo mga boss ha, atong ihatag. Okay mga boss, two hits ta karong adlaw mga boss ha. Ganiha undas pa sa undas pa ta sa eight six two. Okay, paulit-ulit na ako no. <laughs> Parang sirang plaka. Okay mga boss, mo ni atong special regalo. Ha, atong regalo para ugma pohon. Atong bot ngan be. Regalo. Ako lang iswat diri sa gawas mga boss, sa ubos eh. Okay, muna to regalo para ugma pohon mga boss ha. Ay mo kumpiyansa seven eight five. Ganahan ko og seven eight, seventy-eight na pairing mga boss no. Ganahan ko kamo kung nami pamare sa seventy-eight, ah, uh, parisin ninyo mga boss. Ang iyang shadow ani kay two three zero. Okay, pag target og rumble mo ana ugma pohon mga boss. Ha? Target og rumble mo ana mga bot, mga boss. Screenshot ninyo mga boss. Next natin special kombinasyon. Congratulations lang sa nakapick mga boss ha. Kung kinsa may nakapick sa inyo og naglantaw sa ako ang mga video na gina-upload, congrats sa inyo mga boss. Kung wala maglantaw, ah, uh, ano rin sa inyo mga boss. Okay, ang shadow niya mga boss kay two six three. two six three ang shadow mga boss no. seven is two, ah, uh, four is nine pala. Sorry, mali. Gap din ni mga boss. Okay, nine ni mga boss, nine, then three. Pero kung tuwaro na mga boss, mahimo na siyang uh, two six three ha. Ug tuwaro na siya. Target rumble man ni mga boss. Ugma pohon. Ha? Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo itong mga guide. Para ugma ni pohon mga boss ha, September one, twenty twenty-four, okay? Adlaw sa Domingo, kini ato ang gihatag na advance karon. Okay, pabonus mga boss. Pabonus para ugma pohon. Sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo mga boss. nine four five akong gibalik kay hot kay ni mga boss versus nine four zero. Okay, pag target og rumble mo ani ugma pohon mga boss. Hapit-hapit na nimo buhagay mga boss. Gamay na lang kulang ani mga nabira mga boss, mo buto ko na mo kulit na lang kabuto. Kung mga ganahan lang mo sabay, gali sabay ni ninyo. Okay, partial combi. Gidali-dali na nako mga boss kay gabi na. Ah, uh, ganahan mo sabay ani, sabay lang mo ha. Pero na may mga sarili kombinasyon, mo rayon na ha mga boss. Sa akong ginaingon, wala tay sure win diri ha. Guide ra niya to ha, mga boss. Okay?
Okay, mo target rumble mo ani ugma po mga boss ha, target og rumble. Always gigugay mo sa inyo ha, target og rumble og mupatad gani mo, target og rumble. Sigurado agad niyo na nami rumble og mupatad gani mo. Okay? Last. Ang ato ang last kay atong pachamba. Atong pachamba o patakachamba no sa atong pachamba mga boss. Congratulations ha sa mga nakapick no sa atuang mga kombinasyon karong adlaw. Ah, congrats sa inyo ha mga boss kung naka pick mo sa atuang mga guide karon. So muna tong advance para ugma pohon mga boss no. three six two versus eight seven one. Pag target o rumble mo ani mga boss no, baliki gihapon ninyo mga boss ang ato ang gihatag na uh, ipahabol nato karong nine P M o ganihang nine, nine, uh, ganihang five P M no. Kaning five one seven. Baliki gihapon ninyo no mga boss versus two zero six kana. Okay? Wala na mga boss ang ato ang uh, advance regalo o special combination og pabonus og partial combi o pachamba karong para ni ugma boss, mga boss ha, sa September one, twenty twenty-four. Ako lang lilinawin ko lang po sa inyo ha, para bukas po ito sa September one, twenty twenty-four, no? Advance ni ha atong gihatag. Sugod na pud ta ugma og panibag-ong guide mga boss ha, kay sa unang bulan sa September mag-observe una ta sa mga result no, unsay daga ni Lolo no. Siyempre di ta kakuan ano kung makachamba ba dayon ta no. Kay mag-observe pa ta ana mga boss pag permerong bulan gani, siyempre ang mga numero ato pa naobserbahan kung unsay dagan ni Lolo sa iyahang duwa no. Okay mga boss, out na ko og daghan salamat sa inyong tanan sa mga nagpadayon og solid na nagsuporta diri sa atuang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Daghang salamat sa inyo ha. Buong puso ako nagpapasalamat sa inyong tanan mga boss, sa mga nagsuporta og nagpadayon og naglantaw, mga nag-like sa atong video na gina-upload kada adlaw. Daghang daghang salamat sa inyo mga boss. Okay mga boss, out na ko o God bless sa inyong tanan. Amping mo kanunay kung asa man mo dapita karon. Uh, mag-iingat kayo palagi. Good luck sa atuang guide ug mapono sa September one, twenty twenty-four. Okay mga boss, bye-bye, good luck and God bless sa inyong lahat po.